Hey guys! Magandang araw sa inyo. Market day kanina kaya namili ako ng gulay. Ayan. So ito lahat-lahat is worth ano, two thousand five hundred. Ayan. So guys, hindi pagtanghali, hindi ko siya masyadong binubuka. Hindi ko rin siya inaalis sa mga plastic. Ito yung sili. Hindi ko siya tinatanggal sa mga plastic dahil nga sobrang init ngayon. Madali siyang malanta. Kaya ito yung ampalaya at saka yun yung ano, yung eggplant, tsaka yung upo. Ayan. So ganito yung ginagawa ko kapag ano, halos takpan ko na kapag katanghali. Dahil nga sobrang init. So para tumagal siya. And then eto, first time kong bumili ng itlog na pula. Ito pala ay ano, ah, fifteen per piece na yung bentahan. So piso lang yung tubo ko dito. Kasi pag more than fifteen, baka wala nang bumili. So ayan, dahil puno na yung tina-, yung ano natin, yung mesa, hindi ko na alam kung saan pa ilalagay yung tinapay. Pag naghanap si customer, dito ko na lang. <laughs> Ituturo ko na lang dito sa may banda likod. Yan, kasi puno na dito sa mga ano, lalagyan. Ito yung ano, yung tinapa. Ayan. Masyado siyang malalaki. Ayan. Eto. Oh, ang taba niya. So, ayan, bumili ako ng eto, hindi naman to masyadong mabenta, kaya lang gumagamit din ako niyan. So, pag hindi nabenta, kami yung gagamit. Ito naman, tinali ko muna yung ano, yung pechay kasi madali siyang ano, malanta. Ayan, ito yung sili. Hmm. Meron din nga pala akong pork giniling. Kin- yung isang pack nito is one fourth, ninety-five pesos. Mahal kasi kasi inabot siya ng three hundred forty yung per kilo niya dahil may bayad pa yung pagpagiling nito. Kaya yun, tigwa one fourth lang para ano, para madaling maubos. Ayan, hindi pa ako tapos magtimbang. So, first time ko itong magtinda ng ganito. Ayan. Ngayon ko lang na ano, ah, anong oras na ba? Alas kwatro.